Hey guys, kakauwi lang natin sa trabaho. So, nag-check ako dyan ano, ng investment natin. Ah, time now, twelve P M. So, naka-market recess sila. Nakita nyo kanina, minus one hundred ninety-four pesos. So, nag-check ulit ako. Ah, actually, medyo late na. Ah, close na yung market dyan eh. So, makikita nyo dyan guys, no? Day change plus eighty-four pesos. Ang all-time profit ko, negative eighty na lang. So, ibig sabihin, nag-profit ako ngayong araw na to ng eighty-four pesos, pero hindi pa nakakabawi. So, yun lang muna. Ah, ano lang, ah, quick recap lang, quick update lang dun sa ano natin, sa retail investing journey natin. Thanks sa mga nanood, no? Again, hindi po ito ano, financial advice. Vlog lang po siya on how to invest and, ah, kung ano yung mapapala natin, yung mapapala natin in the long run, kumbaga. So yun, maraming salamat sa pagsubaybay. Next ano ulit, next update na lang or next update ng price action. Salamat.